Simulan na natin kay Hakbanger number 1. Matapos mo siyang makita, akyat o baba?
Baba po.
Ah?
Baba?
Pero maganda ang ngiti mo sa kanya kanina, pinaasa mo. Bakit?
Maganda po talaga siya and gusto ko din po yung outfit po niya. Pero no,
Gusto, anong size ka ba? Oo.
Susukat ba?
Oo.
Hindi, yung
No.
Outfit.
suot niya para sa
Gusto niya yung dating ng suot.
Kasi baka kilala niya yung nag-online selling niyan. Oo. Kaya lang,
di ko po naramdaman kagad yung ano po, yung initial connection po eh.
Gano'n.
baka hindi ka
No hard.
Spark ba yan?
physically fit.
Oo.
Hindi naman po.
Okay.
Hindi naman po.
Ano ba sport si Irie?
Hindi niya naramdaman.
Hindi healthy.
Oo.
Hindi ka healthy.
Hindi health conscious.
Mukhang...
No hard feelings po. Pero you look really
Oh.
Oo.
beautiful po. Number one.
Ah, oo.
Oo.
Gusto niya pag nakita niya may mararamdaman siya agad.
Oo, spark siguro.
Connection.
Gusto mo ba pag nakita mo, magpa-pump agad yung mga muscles mo? Ganun,
Oo. Opo.
Oo.
ganun, ano? Hindi naman.
Siguro, parang ano po kasi,
O luluwag yung sintas niya. Nung nakita ko siya, lumuwag po yung sintas ko.
parang iba po kasi pag yung parang love at first sight po.
Oh. Ah, yun ang gusto niya.
Ay!
Ay!
Love God!
Sino kaya yan?
Si Charles parang masyadong ideal, no?
Oh.
Yung kailangan may spark, yung I know, love at first sight.
Oo. Meron siyang hinahanap.
Why not? Maganda din naman talaga kung ganun.
Pwede.
How did you feel, Irie? Kanina, lahat, kahit anong marinig mo sa kanya, inuunawa mo, pinipilit mong bigyan ng magandang rason at pag-asa na ang lahat na ito ay maitutuwid pag sa sandaling kaming dalawa ay magkakilala.
Yes.
Pero nung nakita ka niya, wala siyang naramdamang spark. Baba.
Medyo na-hurt ng onte yung feelings ko. Pero okay naman, accepted ko naman kung ganun yung judgment niya sa akin. So, yeah, that's life <laughs> goes on.
Oh.
Sorry.
Kung ikaw, nakakahinayang ba yung pinababa mo sa...
Kain ng kain si Paul, ha?
Lamon ng lamon? Cornic na lang, di pa natiis.
Kain ng kain.
Hala. Okay. Kung ikaw, pabababain mo ba? Okay ba yung desisyon niya o sana pinaakyat niya si ano?
Si Irie.
Si number 1. Mamaya na nga, lumalamon ka pa kasi ng mani. Okay, Charles, sino tayo kay number 2? Matapos mong makita si number 2, paaakyatin mo ba siya o katulad kay 1, pabababain mo? Nagustuhan mo ba yung kulot na may streaks? Yung kulot na may highlights, tapos nakapasok
Why not?
Bulak.
pabit sa tenga na may pabulaklak? Para kay number 2, akyat o baba?
Baba po.
Oy!
Oh!
Baba!
Ano ba yan?
Grabe ka siya.
Baba pa rin!
Siya din kanina, pinilit niyang unawain yung mga bagay na parang paminsan-minsan ay questionable sa iyong mga desisyon.
Yes! Oo! Correct! Correct!
Pinipilit niyang mabigyan ng magandang rason at sinasabi niya, baka sa sandaling magkakilala kayo ay mag-guide ka niya.
Yes! Yes!
Tama.
Correct!
Pero nung nakita mo siya, baba, hala ka.
Opo.
Number 2, physically fit ka ba?
Ay!
No.
Aray!
Bakit, ba't pinababa mo, Charles?
Same thing rin po nung sa number 1.
Wala.
Walang spark.
Walang spark.
Maganda.
Baka gusto mo taga Meralco, ba't di si MVP ang i-date mo? Baka magka-spark ka.
Pero same thing din po. Nagagandahan rin po sa kanya.
Naku, pampalubag loob.
Hindi po, hindi po. Totoo po yun.
Totoo ba?
Oo. I like her hair po.
Nagpipilates yan.
Oo, nagpipilates?
Si Janina yung nagpipilates.
Ah, si number 2.
Ay, Sorry.
Ay, baka yun ang namutawi dahil sa Pilates.
Oh.
Piliin ko na ito kasi nagpipilates. Baka dun ma-spark.
Ah, tinanap.
How did you feel, Iya? Kasi ang ganda na mga sinasabi mo sa kanya.
Well, totally understand.
Huwag mo kaming mawelwel, ha? Charot. Charot, charot. Yes.
Well, masakit at some point, but totally understandable kasi ako din, gusto ko din yung may spark.
Oh.
Oh, wala rin ba spark si Charles na makita mo?
Meron naman. Kaso, well, hindi ako.
Napundi agad?
Oh.
Hindi niya na-feel, so okay lang.
Ay, grabe.
Ang sakit ng sinabi niya. Sabi niya, merong spark kaso hindi ako.
Ay! Oo. Masakit yun, ha?
Oo.
Yung pinili mo pero hindi ka pinili.
Correct. Siya may spark, ikaw wala.
Oo.
Ay!
Grabe naman kay MC.
Huwag ka na magsalita, Charles. Ito ang tandaan mo.
Ano?
Ano?
Balang araw magiging physically fit din siya. At health conscious. At may concern sa health. Eto na yung number 3. Maganda ito, pababain niya rin para equal footing pa rin lahat, di ba? Para kay Hakbanger number 3. Nung nakita mo, ganun din ba ang mararanasan niya katulad ng naranasan ni Irie at Iya? Pabababain mo ba siya o paaakyatin? So for number 3, akyat o baba?
Akyat po.
Ay! Si Janine! Grabe naman si Janina. Pinaakyat na, inirapan pa yung dalawang girls.
Paano?
Grabe, mapagmaganda.
Paano ba ginawa?
Si Nine, ay, sabi niya, akyat po.
Ano sabi? Uy!
Oo, maganda yung blush pero masama ugali.
Walang ganun.
Nakita ko.
Humirap pala.
Alam ko yan kasi masama din ugali ko eh. Alam na alam ko mga gawain namin kapwa, masasama ang ugali. Charot.
Hindi.
Hindi, joke lang. Bakit may spark?
Yes po.
Oh!
Anong spark? May spark o siya lang yung pinakamaganda para sa'yo?
Hindi po. Yung nakita ko po kasi yung mata niya, parang nakita ko na po yung future ko.
Napaka-OA.
Wow!
Diyos ko! Wow! Nakita mo lang mo yung mata, nakita mo yung future. Course mo nga, hindi mo alam kung ano kukunin mong course. Paano mo makikita future mo, yung course mo, hindi mo alam?
Act like an angel, just like crazy.
Diyos ko.
Ang dami nagagalit.
Sa mata ng babae, nakita mo yung future. Pero huminto ka na pag-aaral kasi hindi mo alam kung anong course kukunin mo.
Wow, grabe.
Grabe na rin itong mga batang to talaga.
Grabe. Umaalma.
Pero ang mahalaga, may nakita kang kamatch mo.
Correct.
Diba? Yan naman ang gusto natin. May makita kang ano. Pero napaka-OA mo talaga.
Pero Brent, gusto ko lang marinig reaction ni Jenina. Ano masasabi mo? Ikaw raw future niya.
Future agad, ha?
Oo.
Hello, speechless po ako.
Oh, maganda yung speechless ka kasi overtime na. Mas maganda yung speechless ka kaya sa marami kang kanash. Congratulations! Jenina, ikaw ang nakaakyat sa pinakatuktok na baitang. Maraming salamat din naman sa ating dalawang equally pretty girls na sina Irie at Iya. Matchmate Charles, eto na, malalapitan mo na ang babaeng nagbigay ng spark sa'yo at nakita mo parang future mo. Charles, step in the name of love!
Ah.
Hala, oh. Pag yan hindi sumama sa gym, ha?
Baka mag